So dito mga idol, ah, may taga ano ano, taga hiwa sa tiyan, you know? Ayan, oh. So dapat maingat lang talaga sa pag ganyan para hindi matatamaan yung mga itlog, you know? Ayan, oh. Ayan, so dito naman ay ito mga tagatanggal sila ng itlog, oh, ayan, oh. Ayan, makita niyo naman napakalinis po yung pagtanggal ng itlog, ayan mga idol, oh. Ayan. Ayan si nanay. Ayan. Ayan. Sadyang ano mo, napakagaling nila magtanggal yung ano talaga. Dapat hindi ma ano ma-damage, you know. Ah, ito po mga itlog na ito mga idol, napakamahal po niyan pag nasa market na, you know. Ayan. Ang dami. Grabe din mag-produce ng ano itlog ng mga isdang ito. Ito ay isdang banak mga idol. Ayan. Ayan, so ito yung mga isda na to. Puro itlog eh. Ayan mga idol. Ayan, sadyang ano siya. Puro itlog talaga yung laman mga idol. Ayan oh. Ayan. Ayan, puro itlog ang laman niya mga idol. Oh. Sadyang puro itlog ang laman. Ang tataba pa. Ayan, ang tataba mga idol. Nakita niyo.
Ayan, ito na yung mga natanggal nila yo. Napakarami na po. Ayan. So dito naman banda mga idol, ito napakarami pa ho yo. Ayan oh. Ayan. Ayan. Ayan, mga nagtatanggal pa rin sila dyan ng mga itlog. Pagkatapos nila dyan tanggalan ng mga itlog mga idol, ayan, ah, may mga nagpapackaging naman doon eh, oh. Ayan, may naglalagay sa box, ayan. Tapos dito, ayan, nilalagyan nila ng yelo, tapos nilalagay sa styro, you know. Ayan. Tapos ayan yung mga finished product nila mga idol. Mga natanggalan na ng mga itlog yan. Ayan. Napakarami. Ayan po. Napakarami. So sa isang araw siguro mga idol, nakapag-produce sila ng uh, napakarami. Siguro million of eggs siguro ang na-produce nila dito araw-araw yan mga idol. Dahil magmula po umaga ay hanggang hapon po silang nagtatanggal ng mga itlog nito. Ayan oh.